Dam yung dam ba malaki?
Marvin Mabait! Updating!
Updating! Oh.
Sabay ko sa kanila.
Oh. Wait.
Morning.
Ating mon survival. Grabe ka mon. Plastic ka talaga mon.
Never give up.
Never give up. Katunga ra gyud gyud. Katunga ra gyud. Sunod.
Hinay ba?
Reading. Yeah. Morning.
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 Ay, sorry.
Morning. Morning. Pag Hollywood sign.
Updating?
Di matik. Grabe si Jack oh, kusog kayo. Kusog kayo mula ka oh.
Wala mag-video, wala naka ano eh.
Nakatunga man. Tunga na pud akong video ron.
Ah, nakatunga Sige, tunga lang.
Tunga.
Tunga lang ha, half lang ha.
Putlo na edit. Putlo ni. Ah, di kaya sunod sunod. Huh. Grabe Arnel oh. Arnel kuya oh. Unan.
Ano ba boss ay? Ano boss? Laro namin sila ka. Oh, laro kami dun sa last week doon. Ano yun? Ano? Sa Mandi ako yun. Sa mga jet, mga jet.
Sino mas magaling?
Ah, siyempre. Bisaya! Tayo na eh.
Matik.
Mga taga-tayo, gahay na.
Ikaw, Bisaya, Ilonggo.
Ilonggo man ka.
Ay, pagkatikalon.
Authorize.
Eh, dola man, Cebu ko no.
Ilo-ilo.
Iloilo, ah, pwede, pwede.
Pwede rin, pwede rin.
Authorize ka, Jack?
Tangan lang.
Hindi sila masabi ko. Buhi ka diyan.
Ah.
Pwede rin lang ko yun.
Kung si Boss pa, maayos yung mabaga.
Ginapiko, ginapalagod.
Pero ang utang ginabuldos po.
Oh.
Shooter boss, hindi na sa babae. Galing. Guys, national team sa una. Dula siya shooting dito sa mga Igorot. Yan itong kwarta, wala sa kwarta dala eh. So, pag mapildi ka ato dyan.
Ah, puta, lista lang. Daog man ah. Why, paribos, dapat ang 2,000 ang kwarta, boss.
Walang shooting na
Shooting sa Pusta, tag sa gatos, 200. Oh, Robin Robin dos. Ano ka? Oh. Ano say? Oh, 7, 7. Doon tayo ka na. Ano? Kila sa ating impact. Laro. Sa Pacific.
Dili jo basketball sa Cebu pa.
Yan na mong court mo say. Magtiniil. Oh.
Dagko luto ang
Sir, muna ako highlights sir.
Okay, lobby kamay, mahulog.
Tulong ka pala.
Galing yan.
Marunong yan, marunong yan.
Short press. Konti, konti, konti.
Pero ilaban kay Jeep yan.
Ay, hindi pwede yan.
Hey, shooter din, nagkakampi kami.
Talunin yan ni Mr. Longbam.
Magkalaban pala kami.
Long bomb ah.
Oh, Pareho, pare kami ng ano, shooter.
Long bomb lang.
Kung magkakampi kami yan, kawawa na siguro yung ano.
Hindi na matalo.
Oh, tapos
Sa tikal pa lang, dog na. Authorize.
Fade away and
Picture tayo. One. Eh, tingnan natin tumingin si boss. 1, 2, 3.
Smile. Ito, unlimited smile.
All the way from the bottom. Sounds good.
May. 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 Oy, oy, si Yumir, Yumir.
Jack!
Jack,
Yumir na pod. Dakong tao pa rin lang. Delikado. Dakong tao pa rin. Dili na daw. Dili dakong tae.
Amoy itlog.
Dakong tao gid ay. Dili lang dakong tae. Si Yumir nasad. Luya sa dakong tao. Woo!
Ang gibulid ako ay tao ba no?
Dakong tao.
Una lang mayroon eh. Pag-asa.
Sana po. Nangutot. May utot na po, Dave. Layo ba si Dave? Mo na ikaw, gyud. Layo ba si Dave? Usawa mo na.
Ano, ikaw mag-ibayan
Siya mo reklamo kasi ang utot. Ay parang reklamo nga na simuot ako.
Sa pool gani ni Jack. Sa ano?
Siya mo reklamo kasi ang utot. Ay kung reklamo ang utot sa una.
Pag-utot na ka ba? Parang bago tayo. Paghirap ko.
Oh, lagi.
Daong siguro kag palautot para ikaw ginabinta perminti.
Ah. <laughs>
Kung sunod lagi sakyanan lagi mao gito mo nagiingon ba? Grabe utot ni Yumer oy.
Ang kuya na ka di utot may dala unod ko na.
Di, dapat ka kay Dave May para malibog pag tao ba? Kisa sa inyo ah.
Di, gibutangan ako. Rabbit ang kuret.
<laughs>
Nilagyan ko ng rabbit.
Oh, dito sa balay.
Ah.
Lubos sa king.
Iring oh.
Oh?
Mamatay si Eric.
Ay, ate.
Pila gud to kabuok boss. Nahinay-hinay naman wala. Araw man ang iring di.
Mamatay si Eric.
Surot di, grabe no?
Pero gwapo kay tanawon ba?
Oh?
Sa balay na ano. Mga rabbit ko
Murag wild na, wild.
Oh.
Oh.
Lami ba gina ko isugba ng rabbit no?
Oh, okay tilaw.
Iro, lami ka ng iro.
Ha?
Shit.
Ako ang iro ron. Ko to sa Mindanao.
Ah.
Ah, lami ka kalderitas eh.
Jack pa.
Oh, tagpin niya.
Oo. Pautog Jack.
Oh, pero hindi ko magkaon, init kay mo lawas.
Mao lagi na ingon nila.
Ay, yang iro masita na si mo.
Ngano ka na? Ngano mo init yung lawas na?
Ya.
Mo ingon ni katong barkada nako.
Ang tuyo na high blood, taong ka iro.
Di ba ang hadlok ka ngano mo init na?
Umot lang, umot mo kami.
Ha?
Magtaas kini ko niya.
Init gid nga init.
Nya ang iro tanaw sa mo. Makapanimaho sila ba?
Shit. Karon sige gyapon dito Jack wala na.
Sa iro?
Wala naman siya.
Wala naman ko.
Di ba kanang mga taga dito ba?
Di, usahay.
Naga po Iligan sa akong papa.
Musugo.
Iligan mo papa.
Ah.
Mindanao man mo.
Ah, iligan?
Oh, Iligan.
Dam. May dam dyan.
Kung pasaka ta sa Hollywood sign.
Ah, oo no.
Oh, sabihan mo na to tang dam.
Di ba katong dam ba dam?
Grabe na.
Oh, ojo ka soy.
Utot, abi na ako utot na pod.
Punta sa Hollywood side.
Ha?
Klaro ba diya?
Kitang duwa sa ano.
Bila ko utot na pod.
Itong Hollywood sign ta.
Pila pa ito mga nabi?
Oh, wala din.
6.
Pila?
6. 600. Oh, murag $16 lang si Mua kay wala pa.
Shit, 600.
600 peso?
Yeah, dollar.
Peso? Peso?
Dollar.
<laughs>
Michael! <laughs> Peso, you know the peso, ha? You know how to count peso, ha?
40 to a dollar was there right now.
Eh, what's up? Ayan na naman, oh. Ayan na naman.
Iyo na to nag 200 bin mi.
Ay, hindi, ito isa pwede.
Ah, to.
Ito isa. Ito isa, ani.
Ano na ilis na kamunggay mong kan di kamera eh.
Ayo. Duwa.
Unsa sa tayo mong kamera isa ba?
Parupod.
Wala may kuno nino kanang
Ha?
Pareho pod. Kuwan lang to.
kanang malunggay pandesal no.
Tres. Naa.
Lami gina pandesal.
Gusto ah, buhat ko. Buhat ko.
Himo.
Oh, money down.
Oh, pila man.
Oh.
Uy, katong ubi ba? Dali ko atong mabi, bayran ta ka.
Oh. Ugma, tan, ugma ka.
Katong sa tong pandi ubi ba to be?
Oo, oh, ubi pandesal.
Pwede ko atong ma.
Kung magbuhat mi. <coughs> Depende man gud rap kung guys. Uy.
Ay, ganan ni.
Ano naman to? Earl, ano naman to, Earl?
Oh, may agyanan.
Ano na naman to? Ah?
Hello world.
Ah, ang dam niyo dito. Kanda. Kanda di bo. Sa andam, andam ba dam?
Hindi Hollywood, boss.
Daw sa nagtubig.
Ate, isak tubig.
Ah, dito dito dito.
Boss, ayun pa yung dam.
Ayan.
Hindi yung dam ba, malaking dam. Pwede mag-jogging doon paikot.
Reservoir.
Ah, reservoir.
Reservoir ba?
Nasa baba po yun.
Reservoir ang tawag ng boss. Reservoir.
Oo.
Yan. Hindi, nandyan dyan banda o dyan.
Nasa baba
Oh. Yan, likod ng bundok ni. Likod niyan. Sa mga bahay. Likod ng mga bahay. Yan.
Ah.
Bago doon magbahay doon sa ano yan eh. Dam yan dyan.
Grabe, taas kayo dagyan.
Oh, masarap joggingan doon.
Paikot po
Eh, oh, malalaking puno. Malamig din. Ah, lami na pang karon pang ano, pang Lami na kay hangin diri.
Diba? Pag sabi ko selfie, takbuhan yan.
Ikaw official, di ba?
Takbuhan yan.
Banat Jack!
Uy, boss. Para pa boss, sticky rice.
Ang galing hindi nakikita yung
Ah. 100 min.
Ha?
So, okay,
Go, you here? Let's go, sir. Let's go.
Let's go.
Let's go. Updating. Eating.
Back down the mountain, here we go.
Oo. Matik, boss. Matik. Sabi ng tao, iniiwan ko daw kayo eh.
Kaya ko lang, hindi ako nagbaba sa
Nabibigyan ng
Kasi sa iba hindi.
Apartment ko. Hot tub sa'yo ito.
Sir, may kilala ko Dr. Homer, sir. Ano sa kanya dati, sir? Ano ko sa kanya? Medical assistant.
Sabi niya yung ano daw kayo, puro na kayo tayo. Yung tawag para sa Gcash. Ay, pakas. Oh, manipi, oh.
Manipay sa kapakas.
Ah. Puro kayo doon. Yan ka, 7. Lalaki gigante. Mga gigante.
Ay, si Mer, boss, nauna.
Hey, Mary. Good morning. Morning.
Nauna. Mer. Jeff. Talama ko nikaw. Alya ka. Mir. Mir. Ya busca ko ikaw. Pregunta. Si tan diet na daw ka. Alya, Mir.
Ha?
Tara si boss ng diet na. Diet na gamay.
Ga-diet na ba daw?
Oo.
Wala, may mga alya. Luma ka ba?
Ay, wala, tigo.
Oh.
Kalit luya ba?
Oo. Naghinay-hinay na kami ko, sir. 73 na lang ko.
Okay lang?
Habla, Mir.
Morning!
Mir, alya ka, Mir, yo. Cerca con ele, Mir. Habla lang tayo. Ya pregunta eh. No hay si usa.
Yan naman. Sintas ako.
Mir.
Nagamay, sir. Nahinay na ko. 173 na lang ko karon.
160 lang, ano?
163. 10 pounds na lang.
Ayos.
Pero wala lang pa kaayo ko na panaog kay dako man gud ako makasparring. Sakit kaayo pag maigo ang sumbag. Kaya makarealize ito siya mga kasparring, sir, ba? Matagko kaayo. Kaya wala ko gino.
Para side sa mama niya. Pero side ng papa. Kami mga pero hindi kami masyado ganun close.
Morning, champ.
May PBL sa dire.
FBL. Ah, sikat ka na dire, boss ko.
May PBL ta. PBL USA.
Gamit ako to kahapon. Basta ako to. Ah, hook, hook, straight hook. Side left, side tayo. Pag naka sa corner, pasulod siya. Ano mo nila ang hook no? Block nila, pag block.
Tawag ng referee dito. Pag mga taller.
Mao gan mao day nga mas dali day boss pag step day sa ano pag yeah, step.
Loob mo na sa ano mo. Walang tao mag-blocking dito. Di mo pa natamaan, matawag ka.
Oh.
Madali na makaikot.
Oh. Kaya pag step na ako, balik dahil ko 1 1 2.
Oo, pinakatagilid ko siya.
Oh, nakatagilid na.
Ano eh? Sa high school ata.
Side, side, side.
Ate,
Oo.
Niap, niap.
Niap, niap, niap. Niap. Niap.
Up, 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 up. Up, up.
Grabe.
So this is our official videographer.
Oh, yun.
Marvin Mabait, update.
Updating.
Updating mo baga.
Yo.